So hello mga sakalam, magandang hapon sa inyo. Ayan, so andito tayo ngayon sa palengke, no? New Palengke dito sa Odiongan, Romblon. So panibagong video, panibagong content at panibagong vlog po tayo ngayon. Ayan, so ang gagawin po natin ngayon for today is bibili tayo ng uling. So ayan mga sakalam, ayan, nandito tayo sa suki natin, bibili tayo ng uling. Ayan, sa halagang 50 pesos. Pipili ka na lang kung alin dyan. So heto na nga yung binili nating uling, no? 50 pesos yan mga sakalam. Ayan, buong uling yan.
20 minutes later.
So mga sakalam, na nakabili tayo ng baka sa palengke, buti nakahabol tayo. Ayan, tapos simulan natin hiwain ang baka. Ayan, nihiwa ko na ang baka. Ayan, ipa-fast forward na natin.
A few minutes later.
So, what's up mga sakalam? So, tapos na tayo maghiwa ng baka. Yan, hinugasan na natin bawat isa, no? Mga laman ng baka yan, mga sakalam. Ayan, dapat hugasan natin mabuti. Ayan, so naparami atang slice ko dito sa baka, no? Pero katamtaman lang yung laki nito mga sakalam. Ayan, makita na naman. Ayan, so naparami. So mga sakalam, ayan. So naparami ang aking hiwa dito sa baka. Ayan, so hanggang gabi na tong ulam na to. Ayan, so para makatipid tayo, dahil mahal na rin ang bilihin sa palengke, yan. So, dinamihan ko na talaga ang slice dito.
30 minutes later.
So yan, handa na natin yung mga ingredients na para sa kaldereta, no? Ayan, so sibuyas. Ayan, so diwaywa na ako ng sibuyas dun, mga sakalam. Ayan, pati bawang, mga sakalam. Ayan, nag-slice na rin ako ng bawang. So, naka-ready na ang carrots at binalatan ko na dito mga sakalam at hiwain na natin ito ng pabilog na kanya-kanya naman tayong slice dito sa carrots para sa kaldereta, no? Ayan. So, yan mga sakalam na, oh. Katamtaman na yung hiwa ko dyan para sa kaldereta. Ayan, hindi siya masyado makapal. So, ito na nga mga sakalam, naghiwa na tayo ng bell pepper. Ayan. So, tinanggal-tanggal muna natin dito yung mga buto niya. Ayan, no? So, pinan yung slice ko mga sakalam, no? Kanya-kanya naman tayong slice sa pagluluto ng kaldereta. Ayan, pati patatas mga sakalam, nagbalat na rin ako at naghiwa na rin. So, kanya-kanya din tayo ng hiwa dito sa patatas. Ayan.
1 hour later.
So ito na mga sakalam, tapos na natin maghiwa ng mga ingredients na yan. So magpapadingas na tayo para pakuluan ng ating biniling baka sa palengke. Yan. So maghintay-hintay na lang tayo dito mga sakalam. So habang tayo nag-aantay na madingas itong huli na bibili muna tayo na maiinom natin mga sakalam kasi nauuhaw na ako dito. Ayan, so hintay-hintay na tayo mga madingas itong uling. So nagkaroon na rin ng apoy ang ating kalan na yan. So naglagay na rin tayo ng rice cooker dito na merong lamang tubig. Diyan tayo papakulo ng baka. So antayin na lang natin lumambot ang baka, no? Yan mga sakalam.
2 hours later.
Sa mga sakalam, nag-ayos muna ako ng paglulutuan at naglagay na rin ako ng mantika at pinainit ko muna bago ako maglagay ng bell pepper. Ayan. Naglagay na ako ng bell pepper at nilagay ko na rin sa lagayan at dito, so dito mga sakalam, sinunod ko yung carrots yan, ginisa ko yung carrots, ayan. Ganyan ko siya ginisa at ganyan yung hugis yung pagka-slice ko mga sakalam. Ayan. So matapos na maluto ang carrots, nilagay ko na sa lagayan at sinunod ko din ang potato. Yan. So ginisa ko na rin ang potato. Yan, pagkatapos ng paggisa ko sa potato, nilagay ko na rin sa lagayan. So naglagay na rin ako ng konti mantika dito at susunod ko na yung sibuyas bawang. Ayan. Pagkatapos ko dito maggisa dito na yung sibuyas bawang.
Isusunod ko na rin dito yung pinakuluan kong baka, yan. So naglagay na rin ako dito ng pamintang buo, pamintang durog, ayan, para malasam-lasam ang lasa at amoy niya.
So ayan mga sakalam, makatapos lang natin gisa ng maigi ng 3 to 5 minutes at naglagay na rin ako ng tomato sauce. Ayan mga sakalam, ayan. So hinalo-halo ko siya mga sakalam para yung lasa ng tomato sauce ay kumapit sa laman ng baka. Ayan. So hinalo, naglagay na rin ako ng tubig dito ng dalawa't kalahati. At papakuloan natin ito mga sakalam. So ayan na mga sakalam, kumulo na at naglagay na ako ng carrots, potato at pamintang durog. Yan, at naglagay na rin ako ng bell pepper dyan mga sakalam. Naglagay na rin ako ng vetsin dyan. At kumuha ulit ako ng paminta dyan at naglagay na rin ako ng asin. Ayan. So hinalo-halo ko na siya mga sakalam, no? So mag-aantay na lang tayo dito ng 30 minutes mga sakalam, no? Para lumambot yung carrots at yung potato. Ayan. So antay-antay na lang tayo dito mga sakalam. So dito pala mga sakalam, huwag natin galing, hayaan na lang maluto yung ating baka kasi baka masunog yung sa ilalim, kaya hinalo-halo ko dito mga sakalam.
So dito mga sakalam, binalikan ko ulit at hinalo-halo ko ulit siya. Ayan, para di masunog ulit yung ilalim. So after 30 minutes mga sakalam na luto na at malambot na yung potato at yung carrots.